Mga idol at kabayan, breaking news! Amerika, itinodo na isa pa sa pinakamalakas na missile system ng Estados Unidos na ginagamit ng iba't ibang bansa sa mundo. Nasa Pilipinas na, ipinakita ng U S Forces ang mga sistema ng M I M one hundred four Patriot Missile System na nasa Clark Air Base habang tinuturuan nito ang mga sundalong Pilipino sa panahon ng Balikatan twenty twenty-four. Ibig sabihin nito mga kabayan, tatlong missile system na ng Amerika ang nasa Pilipinas. Japan, grabe, pinondohan at gagawa ng limang malalaking barko para sa Pilipinas. Kasama na rin dito ang Integrated Logistics Support kung saan nagkakahalaga ang nasabing proyekto ng mahigit twenty-four point five billion peso. Isang Chinese destroyer naglunsad ng mga decoy bilang isang defensive system sa isang military drill. Pero ang naturang barko ay nagmukhang easy target at hindi na kailangang itarget pa dahil mukhang nasusunog na. Iba pa rin talaga ang gawang South Korea, Japan, France at Amerika bilang patunay na malakas at kalidad ng mga military hardware ng Amerika. Isang Sikorsky C H fifty-three K King Stallion binuhat ang isang F thirty-five C ng U S Marines habang nagre-refuel sa ere. Actual na video, panoorin! Kumpirmado mga kabayan, hindi lamang isa o dalawang missile system ng Amerika ang nasa Pilipinas ngayon, kundi tatlo nasa bansa na rin ang mga Patriot missile system ng Estados Unidos. Grabe, ito na siguro ang kauna-unahang pagkakataon na nag-deploy ang Amerika ng tatlong malalakas nitong mga missile system sa Pilipinas, ang HIMARS, Typhon Mid-Range Missile System at ang Patriot Missile System bilang bahagi pa rin ng kasalukuyang Balikatan Exercise twenty twenty-four. Ang U S Army Air Defense Artillery, thirty-eight Air Defense Artillery Brigade ay itinuturo ang mga mahalagang bagay tungkol sa Patriot System sa mga sundalong Pilipino sa isang Combined Integrated Air at Missile Defense Course sa panahon ng Balikatan twenty twenty-four sa Clark Air Base. Noong nakaraang Balikatan twenty twenty-three, ipinakita ng U S Army kung gaano kalakas ang mga Patriot Missile System nito sa mga duda sa kakayahan ng nasabing missile system. Ito lang naman ang air defense na ginagamit ng mga bansa tulad ng Germany, Greece, Israel, Japan, Jordan, Kuwait, Netherlands, Poland, Qatar, Romania, Saudi Arabia, South Korea, Spain, Sweden, Taiwan, United Arab Emirates, Ukraine, at syempre ang Amerika. Sa ibang balita, super good news! Limang malalaking barko gagawin ng Japan para sa Pilipinas. Grabe talaga ang Japan mga kabayan. Ipinapakita nito kung ano at gaano kaimportante sa kanila ang Pilipinas. Sa isang larawang ating nakalap sa isang presentasyon, ipinapakita dito at sinasabi ang upcoming project para sa Philippine Coast Guard. Ito ang Maritime Safety Improvement Project Phase three. Nakasaad dito ang karagdagang lima pang ninety-seven meter multi-role response vessel kasama ang mga integrated logistics support. Ito ay aprobado na ng NEDA Board noong ikasyam ng Nobyembre taong twenty twenty-three. Nagkakahalaga ang nasabing proyekto ng twenty-four billion five hundred seventy-four million peso. Pupunduhan ng gobyerno ng Japan ang limang bagong barko ng Pilipinas. Sa bansang Japan, maraming salamat. Sa ibang balita Naman, barkong pandigma ng China, trending ngayon sa social media. Ito ang barkong Hangzhou one three six ng People's Liberation Army Navy, isang destroyer. Sa unang tingin, makikita mo na parang nasusunog ang nasabing barkong pandigma ng China. Ano sa tingin niyo mga kabayan? Pero ito pala ay naglunsad ng kanyang defensive decoy o chaff sa isang military drill upang hindi tamaan ng anumang missile. Ganyan ang gawang China. Di tulad ng mga decoy chaff na gawa ng Amerika at ng ibang bansa na nabili ng Pilipinas, mataas at malayo ang mga decoy kapag inilunsad ito sa mismong barko upang hindi ito matamaan o maiwasan ang anumang pinsala mula sa mga missiles ng kalaban. Isa na namang pagpapakita ng China ng kanilang fake military strength. Amerika muling pinatunayan ang lakas at kalidad ng kanilang mga military hardware. Isang Sikorsky C H fifty-three K King Stallion, binuhat ang isang F thirty-five C ng U S Marines. Hindi lang yan mga kabayan, ipinakita pa nito ang kakayahan na mag-refuel sa isang K C one thirty tanker habang buhat pa rin ang F thirty-five C fighter jets. Ganyan ang tunay na lakas at puwersa.
Laban Pinas.